Ano ang unang naiisip mo pag naririnig ang Estados Unidos? Para sa marami, siguro kalayaan. Kahit mahirap ang mga bagay, ipinagmamalaki ng mga Amerikano na nakatira sila sa pinakamalayang bansa sa mundo. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na iba ang pananaw ng maraming bansa? Ang kalayaang itinataguyod ng Estados Unidos ay hindi lang hindi kaakit-akit sa ibang bansa, kundi maaari ring nakakatakot para sa kanila. Sa kanluran, madalas tingnan ang Tsina bilang isa sa pinakamapaniil na pamahalaan, ngunit may kabalintunaan dito. Pagdating sa mga taong pinakamahalaga sa usaping ito, ang mga Tsino mismo, karamihan sa kanila ay naniniwala na mas malaya ang Tsina kaysa sa Estados Unidos. Alam ko matindi yan, pero samahan mo muna ako. Mahalagang malaman na iba-iba ang kahulugan ng kalayaan para sa bawat tao. Ipapaliwanag ko, ang kalayaan ay hindi pangkalahatan. Hindi ito isang ideya na pare-pareho para sa lahat na pwedeng ipatong lang sa bawat lipunan. Ang kalayaan ay hinuhubog ng kung anong uri ng pang-aapi ang kinailangang lampasan ng mga tao para mabuhay. Kunin natin ang halimbawa ng Estados Unidos. Nakamit ng Estados Unidos ang kalayaan matapos magrebelde laban sa Britanya. Ang kalayaan sa Estados Unidos ay nangangahulugang malaya mula sa kontrol ng gobyerno. Ibig sabihin, magagawa mo ang gusto mo kahit magulo at watak-watak ang kalalabasan ng lipunan. Sa Tsina, kabaligtaran ng kwento. Hindi sobrang pamahalaan ang problema, kundi kakulangan nito. Bago itinatag ang bansa noong isang libo siyam na raan apatnapu't siyam, tiniis ng Tsina ang isang siglo ng kaguluhan, kung saan ang mga warlord ay pinagwatak-watak ang bansa, may dayuhang pananakop, malawakang gutom, at matinding kahihiyan. Bilang resulta, ang kalayaan para sa mga Tsino ay nangangahulugang malaya mula sa kaguluhan sa pamamagitan ng kaayusan, katatagan, at isang ligtas at tiyak na hinaharap. Dahil dito, hindi kinikilala sa Tsina ang walang kontrol na kalayaan bilang tunay na paglaya. Kakaunti ang alam ng mga taga-kanluran sa kasaysayan ng Tsina. At bilang resulta, karamihan sa mga taga-kanluran ay may malaking pagkukulang o hindi nakikita. Hindi nito tinutulungan silang maunawaan ang mahahalagang pagpapahalaga ng lipunang Tsino. Iba-ibang sistema ang gumagana sa bawat bansa, at taliwas sa paniniwala ng marami, mas kontento ang mga Tsino sa kanilang sistema kaysa sa mga taga-kanluran. Tingnan mo na lang ang pag-aaral ng Harvard na nagsagawa ng survey sa mga Tsino tungkol sa kasiyahan nila sa kanilang pamahalaan sa loob ng halos dalawampung taon. Ayon sa pag-aaral, taon-taon ay nasa siyamnapung porsyento ang suporta ng mga Tsino sa kanilang pamahalaan sa pambansa at panlalawigang antas. Sa totoo lang, madaling maintindihan kung bakit. Ayon kay Professor Tony Sayak na namuno sa pag-aaral, siya ang nagbigay ng pinakamahusay na buod nito. Madalas natin itong makalimutan. Para sa marami sa Tsina, bawat araw sa nakaraang apat na dekada ay mas maganda kaysa dati. Tanungin mo ang sarili mo.
Sa palagay mo, ganoon din ba ang damdamin ng mga tao sa Estados Unidos o Europa tungkol sa kanilang bansa? Mas malaya ba ang Tsina kaysa Estados Unidos? Sulit itong pag-usapan. Ngayon, ibabahagi ko ang lima nakakaintrigang aral na natutunan ko tungkol sa Tsina. Mapapaisip ka talaga rito at magkakaroon ng konklusyon. Sa dulo ng video, pag-uusapan natin ito. Tara, simulan na! Unang tatalakayin ko ang pinakamahalagang karapatang pantao para sa akin, kalayaan sa kaligtasan. Sa maraming lungsod sa Estados Unidos, ang mga pampublikong lugar tulad ng sentro ng lungsod o mga parke ay mga lugar na malamang na gusto mong iwasan kapag gabi na. Kailangan mong laging mag-ingat sa paligid mo. Bilang babae, bihira kang makaramdam ng ligtas. Hindi mo maiisip maglakad mag-isa sa gabi o iwanang walang bantay ang mga anak mo. Sa Estados Unidos, maraming lugar ang naging sentro ng droga, krimen at kawalan ng tirahan. Ngayon, ikumpara natin ito sa Tsina, na kilala bilang isa sa pinakaligtas na bansa sa mundo. Iniiwan ng tao ang bisikleta na hindi nakakandado, laptop na walang bantay sa kafe, at ang mga babae ay malayang nakakalakad sa gabi. Ang mga magulang ay makakapagpadala ng anak sa paaralan ng walang alinlangan. Kung nakatira ka sa Estados Unidos, maaaring hindi mo nga maisip na kalayaan ang ganitong antas ng kaligtasan dahil hindi natin maisip na posible ang isang lipunan kung saan nangyayari ang mga ganitong bagay. Panoorin ang video ng isang Amerikanong nakatira sa Tsina na nagpapakita ng itsura ng tipikal na parke doon tuwing gabi.
Mga kaibigan, tanong ko, para saan natin binabayaran ang buwis sa Estados Unidos? Ito ang Tsina.
Alas walo tatlumpu ng gabi sa parke, may inflatable water park sa itaas at maraming sasakyang pwedeng laruin ng mga bata. Tingnan mo kung gaano karaming tao ang nasa labas. Tingnan mo kung gaano karaming tao sa labas, may batang nagmamaneho ng maliit na kotse. Parang mga ilaw sa bumper boats. Grabe, at uh, nandito ako ngayon bilang Amerikanong nakatira sa Tsina. Di ko akalain ganito ang itsura ng parke. Maraming beses na akong nakapunta sa parke na ito at parang matagal na. Bakasyon na ngayong tag-init kaya maraming inihandang aktibidad para sa mga bata. Karamihan ng bangka dito ay may bata at magulang lang na nagre-relax at nag-i-enjoy sa mga bumper car at paddle boat. Mukhang may motor sila hindi pinapaandar ng paa at may water gun pa sa harap. Ang saya nito. Kaya mga pare, di ko na alam saan napupunta buwis natin sa Estados Unidos. Sana nakatulong ako at napakita ko ang ibang bahagi ng Tsina na di nyo makikita dito. Tagay!
Dahil sa malaking pagkakaiba ng Estados Unidos at Tsina, hindi na nakakagulat na nag-viral ang video na ito sa Estados Unidos. Maraming Amerikano ang unang beses naka-experience ng kalayaang wala sa Estados Unidos. Pero dagdagan pa natin at pag-usapan ang kalayaan sa paggalaw. Labinlimang taon na ang nakalipas, sinimulan ng Tsina ang pagtatayo ng pinakamalaking high-speed rail network na mahigit apatnapu't limang libong kilometro. Kahanga-hanga nga ito. Pero madalas hindi natin iniisip ang tunay nitong kahulugan sa tao. Ang kakayahang maglakbay sa buong bansa ng napakadali ay tunay na nagbibigay kalaya sa napakaraming paraan.
Sa Chinese Lunar New Year, makikita ang pinakamalaking paglipat ng tao sa mundo. Taon-taon, milyon-milyong tao ang bumibiyahe mula sa lungsod pauwi sa kanilang mga bayan sa buong bansa. Konektado na ngayon ang bawat sulok ng Tsina sa malawak na network na ito, kahit hanggang sa pinakamaliit na bayan at baryo. Ang konektibidad na ito ay nagbubukas ng mga bagong posibilidad sa paglalakbay na kadalasang hindi iniisip ng mga tao sa Estados Unidos. Isipin mong bumiyahe mula Buffalo papuntang Nashville o Cincinnati papuntang Charlotte na parehong second-tier cities sa Estados Unidos. Nakaka-stress ang pagbiyahe sa pagitan ng maliliit na lungsod sa Amerika. Kailangan mo ng mahal na tiket sa eroplano na may layover o mahaba ring biyahe sa kotse. Dahil dito, mas mahirap magkakonekta ang mga tao sa Estados Unidos kaysa kung madali lang maglakbay. Sa Tsina, ang paglalakbay sa pagitan ng mga mid-sized na lungsod ay madali dahil sa high-speed rail. Bukod pa rito, ang Tsina ang may pinaka-advanced na mga metro system sa buong mundo, na itinayo sa apatnapu't pito sa pinakamalalaking lungsod ng bansa. At para bigyan kayo ng ideya kung gaano kabilis at episyente ang pagtatrabaho ng pamahalaang Tsino para pagsilbihan ang mga tao. Tingnan ninyo ang graphic na ito na inihahambing ang mga metro system sa Toronto at Chengdu. Noong dalawang libo at sampu walang Chengdu Metro, pero ngayon meron na. At ang metro ng Chengdu ay isa sa limang pinakamalaki at pinakamalawak na sistema sa buong mundo. Dahil ang Tsina ang gumagawa ng mga teknolohiyang, ledang teknolohiyang magpapabago sa mundo, palagi kong hinihikayat ang mga tao na bumisita roon. Tingnan ang graph na ito na nagpapakita ng bahagi ng Tsina sa global na merkado ng berdeng teknolohiya mula electric vehicle baterya, wind turbines hanggang solar panel. Namamayani ang Tsina sa pinakamahahalagang larangan ng teknolohiya na huhubog sa hinaharap ng ating mundo. Ang ikatlong pangunahing kalayaan ng mga Tsino ay ang abot kayang serbisyong pangkalusugan. Na maniwala ka sa akin, isa sa pinakamalalaking issue na nakakaapekto sa buhay sa Estados Unidos ngayon. Makikita mo, may malaking pagkakaiba sa pilosopiya ng Tsina at Estados Unidos. Namumukod tangi ang Estados Unidos bilang isa sa ilang bansa kung saan hindi itinuturing na karapatang pantao ang pangangalagang pangkalusugan. Pero higit pa ito sa usapin ng healthcare lang. Alam mo ba na dalawang bansa lang sa mundo ang bumoto laban sa pagdeklara ng access sa pagkain bilang karapatang pantao sa United Nations? Hindi na nakakagulat para sa mga sumusubaybay sa geopolitics, pero ang dalawang bansang iyon ay ang Estados Unidos at Israel. Sa Estados Unidos, hindi sistema kundi industriya ang pangkalusugan. Malalaking health insurance companies ay gumagastos ng malaki sa paglolabi sa mga politiko para mapanatili ang tiwaling sistemang nakatuon sa tubo. Maraming Amerikano ang vulnerable sa sistemang ito dahil kahit simpleng diagnosis ay pwedeng magdulot ng pinansyal na problema sa pamilya. Sa katunayan, ang utang dahil sa medikal na gastusin ang pangunahing dahilan ng pagkabangkarote sa Estados Unidos, isang bagay na halos hindi umiiral sa karamihan ng ibang bansa sa buong mundo. Nangunguna ang Tsina sa medikal na pananaliksik at inobasyon, lalo na sa artificial intelligence at pangangalagang pangkalusugan.
Ngayong taon, inanunsyo ng mga siyentipikong Tsino ang makabagong lunas sa type isa diabetes. Mas mura ang paggamot sa Tsina kaysa sa Estados Unidos. Ang layunin ay hindi kumita, kundi gamutin ang mga sakit at pagsilbihan ng tao. Sa Estados Unidos, ang focus ng pangangalagang pangkalusugan ay ang makakuha ng pinakamalaking kita. Ang paggaling ng mga pasyente ay pangalawa lang. Kaya lumalabas ang mga dystopian na balita gaya nito mula sa Goldman Sachs. Tinanong kung sustainable ba ang paggaling ng pasyente bilang negosyo? Pero lumalala dahil mahal ang pangangalaga. Maraming tao ang hindi agad nagpupunta sa doktor, kaya may mga kamatayang sana ay naiwasan kung nagpakonsulta sila kaagad. At bukod pa dyan, sa Estados Unidos kadalasan ang healthcare ay nakakabit sa iyong trabaho. Kaya nananatili ang mga tao sa hindi magandang trabaho, kahit hindi na nila matiis, para lang mapanatili ang kanilang insurance. Kung wala ito, hindi nila mababayaran ang mga gamutang nagliligtas buhay, kaya nagkakaroon ng tiwaling sistemang medikal. Ngayon, ikaapat na aspeto ng kalayaan sa Tsina ay ang pagkakaroon ng sariling bahay. Sa maraming henerasyon, bahagi ng American Dream ang paniniwalang makakabili ka ng sariling bahay kung magsisikap ka. Ngayon, halos patay na ang pangarap na yon dahil lima sa pinakamahal na lungsod sa mundo ay nasa Estados Unidos. Para sa mga first-time homebuyer, hindi na tao ang kalaban kundi pribadong equity firm na bumibili ng bahay sa mga pangunahing lungsod sa Estados Unidos. Dahil dito, parami ng parami ang mga Amerikano na napipilitang magpaupa na lang, at ang pagmamay-ari ng bahay, na dati isang malaking tagumpay para sa marami, ay naging isang imposibleng pangarap. Lumala na ang pabahay sa Estados Unidos kaya marami ang nawala ng pagkakataon sa merkado. May limang daan at limampung libong Amerikanong walang tirahan ngayon. Tumaas ng labing walong porsyento noong dalawang libo't dalawampu't apat at nag-record dahil sa kakulangan ng abot kayang pabahay. Ngayon, ihambing mo yan sa Tsina, kung saan napakabihira ng mga walang tirahan at buhay na buhay pa rin ang pangarap ng mga Tsino na magkaroon ng sariling ari-arian. Ayon sa ulat ng Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, pitumpu porsyento ng mga millennial na Tsino ay may sariling bahay, samantalang tatlumpu't limang porsyento lang sa Estados Unidos. Maraming millennial sa Amerika handang gawin lahat para magkaroon ng sariling bahay. At siguradong magugulat sila kapag nalaman nilang karaniwan lang sa kanilang henerasyon sa Tsina ang makabili ng sariling bahay. Ngayon sa huling punto, maaaring kakaiba pero mas malaya talaga ang mga Tsino sa demokrasya. Ayon sa dalawang libo at dalawampu't apat Democracy Perception Index, isang survey mula Europa, mas mataas ng malaki ang nakuha ng mga Tsino sa survey tungkol sa pananaw nila sa demokrasya kumpara sa mga bansa tulad ng Estados Unidos, Pransya at Britanya. Sinuri ng survey kung gaano sumasang-ayon ang mga tao sa kahalagahan ng demokrasya, pagiging demokratiko ng bansa, paglilingkod ng gobyerno sa tao, at pagkakapantay-pantay sa batas. Sa bawat isa sa mga kategoryang ito, mas mataas ng malayo ang mga sagot ng mga Tsino kumpara sa mga bansa sa kanluran. Ngayon, maaaring nakakagulat ito para sa marami sa kanluran. Lalo na dahil karamihan sa pananaw natin tungkol sa demokrasya ay umiikot sa ideya na ang pagboto para sa isang presidente ang pinakamatinding anyo ng demokratikong pagpapahayag.
Konektado ito sa simula ng video natin. Magkakaiba ang kahulugan ng kalayaan para sa bawat tao. Ayon sa Tsina, ang demokrasya ng mga tao ay isang buong proseso at hindi lang basta eleksyon bawat ilang taon. Isa itong tuloy-tuloy na proseso na nakatuon sa mga pangmatagalang layunin tulad ng pag-unlad ng ekonomiya at pagbawas ng kahirapan. Sa halip na ang politikal na kompetisyon na nakikita natin sa kanluran, kung saan ang mga partidong nagkakapuotan ay palaging naglalaban-laban para muling mahalal. Nakasentro ang sistema ng Tsina sa paniniwalang ang pamahalaan ay para sa kabutihang panlahat. Mahigpit din ang sistema para sa kawani ng gobyerno, tinitiyak ang kwalipikasyon ng mga politiko. At kung hindi nila matupad ang kanilang mga layunin, papalitan sila ng ibang tao na mas makakagawa ng mas maganda. Ipinapahiwatig nito na maaaring mas demokratiko pa ang sistema ng Tsina sa pagsasalamin ng kagustuhan ng mga taong pinaglilingkuran nito. Hindi nito ibig sabihin na dapat tularan ng kanluran ang pamahalaan ng Tsina. Espesyal at diverse ang mundo kaya hindi lang iisa ang uri ng pamahalaan. Sa palagay ko, bawat bansa ay kailangang maghanap ng sistemang babagay sa kanila at ang pinakamahalaga ay magsisilbi sa kanilang mga mamamayan. Karaniwang sinasabi ngayon na inaapi ang mga Tsino. Pero kung titingnan ang mga survey mula sa kanluran, mahalagang tandaan na ito'y mula sa independenteng kanluraning think tank. Ipinapakita ng datos na mas mataas ang suporta ng mga tao sa Tsina sa kanilang pamahalaan kaysa sa mga nasa kanluran. Kung iisa-isahin ko ang lahat ng napag-usapan ko sa video ngayon sa isang simpleng mensahe, ito yon. Maraming tao sa kanluran ay iniisip ang kalayaan bilang individual na karapatan o halalan ng presidente sa Tsina. Ang kalayaan ay madalas na nangangahulugang katatagan, seguridad, at pamumuhay ng walang takot o kaguluhan. Ang mahalagang aral dito ay ang kalayaan ay hindi pare-pareho para sa lahat. At ang maaaring magbigay laya sa isang bansa ay maaaring magmukhang iba sa iba. Kaya lagi kong hinihikayat ang mga tao na maging mausisa, maglakbay, at makipag-usap sa mga lokal para maintindihan ang kanilang pangangailangan at kagustuhan. Lahat kayo, sana ay nagustuhan ninyo ang malalim nating talakayan tungkol sa kalayaan ngayon at salamat sa panonood hanggang sa puntong ito ng video.